Bomba! May bomba! Umalis kayo ng building! May bomba sa ilalim ng upuan ko! Hello? Police Department, emergency! Sa Human Rights Office to! May bomba dito! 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 Dito sa ilalim ng upuan ko!
Ma'am, ano ang problema?
Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng bomba.
Santos, ikaw magaling sa explosives eh. Ikaw nga tumingin.
Tignan ko kung anong magagawa ko. Pwede ba, sir?
O sige, ingat lang.
Sir, pahingi na cutter.
Ma'am, huwag kayo mag-alala. Yan ang pinakamagaling sa amin.
Attorney, okay na.
Di ba mga kasamahan kayo ni Captain De Leon?
Eh,
Sa palagay ko, siya ang lihim na naglagay ng bomba.
Bilis!
Mami, yo! Daddy, yo, bilisan niyo po! Lucky, ano ba? Bilisan niyo naman, oh! Doon po kayo! Diretso po!
Dalian niyo! Si Beo! Beo! Ako!
Bata!
Ako ang bata!
Dalian mo!
Bilis! Bilisan mo! Bilis! Habulin niyo!
Bilisan mo, Beo! Beo! Bilis! Bilis!
Beo, bilis! Takbo! Beo!
Malapit na buhay sa'yo! Beo, bilisan mo!
Hindi ko na kaya! Pagod na ako! Ang baho na ina mo! Padret! Hari ka ng mga tartar! Ito, kailangan mo! Ito! Ito!
Sabay niyo!
Bats, halika na, hindi na darating yun.
Darating yun.
Marami pa akong gagawing report eh. Pag hindi ko natapos yun, sasabunin mo ako.
Bakit? Paglalabay ka ba ng misis mo?
Ano ka?
Bakit, Amboy? Gusto mo raw akong makausap.
Sandali lang, Batch. Tungkol dun sa mga binibigyan niyong tulong sa squatters area. Napag-alaman kong hindi yung galing sa mga Ledesma. Maraming nakawan ang nangyayari sa Kamaynilaan. May palagay ako may kinalaman kayo ni Boy Peklat. Gilier, ngayon pa lang sasabihin ko sa'yo kung saan ako nakatayo. Magkababata tayo. Pero pag napatunayan ko may kinalaman ka sa mga nakawan dito, magkakahiyaan tayo. Maganda mga pangarap mo. Ewan ko lang. Kung magandang tingnan ng mga pinakakain mo na nanggaling sa nakaw.
Alam mo, Amboy, sa isang taong nagugutom, hindi mahalaga sa kanya kung saan galing ang pagkain kanyang kinakain. Ang importante, meron siyang isinusubo para mawala ang hapdi ng kanyang sikmura.
Nagpapaalala lamang ako, Gilier. Ayokong bandang huli, tayong dalawang magkababata magkaputukan.
Baba! Ako na.